Ayun, may bago ng showking dito mga kababayan, ano, bagong bukas. Yun. Yung mga biyahero na mga gutom, pwede na makakain dito. May showking dito, oh, bago. Yan, bagong bukas niyan. Bukas na yata. Saka dito, may Jollibee. Yun. Dami nang makakainan mga kababayan. Okay, yan mga kababayan. Dito may Jollibee pa dito. Yon. Ito, marami na makakainan dito. Oh. Yan mga kababayan. Ayan, oh. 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 Pwede na tayo kakain dito sa Jollibee. Pag, oh, yan. Okay, bye-bye mga kababayan.